Naabutan naming nakatali sa isang papag na kawayan si Kristel, 30 taong gulang. Tuloy-tuloy ang kanyang pag-ungol. Madalas, tahimik lang si Kristel. Paminsan-minsan sumisigaw. Halos mapudpud na rin ang kanyang mga ngipin dahil sa ginagawa niyang pagkiskis rito. Ayon sa kanyang inang si Aling Nida, 5 taon na nilang itinatali si Kristel.
So paano niyo ho siya naiiwan dito sa bahay?
Eh, yun nga po, itinatali ko siya dito. Tapos naghahalili kami ng mister ko.
Buti hindi ho siya umaangal or nagagalit.
Eh, pagka kuwan po, umaangal siya, alam kong ayaw niya sigurong magpatali.
5 taong gulang pa lang si Kristel nang mapansin ng kanyang mga magulang na hindi siya normal kumpara sa ibang bata.
Kuwan kasi, ang mga gusto niyang kalaro eh, yung mas bata sa kanya. Kahit sa pananalita, pagka kuwan eh, yung pananalita niya eh, hindi normal. Parang batang maliit.
Pumasok man noon sa eskwelahan para makapag-aral, mismong guro na raw ni Kristel ang nagpayong pahintuin siya.
Kinausap ako nung teacher niya na baka pwedeng pahintuin ko na daw siya at baka kung hindi siya ang makapanakit, siya ang masaktan.
Sa murang edad ni Kristel, nakaranas siya ng mga panunukso at pangungutya.
Tapos pagka niloloko siyang siraulo, ayun, na binabato niya yung mga nanunukso sa kanya.
Pagsasaka ang kabuhayan ni na Aling Nida, madalas daw talagang kapos sila. Kaya 17 taong gulang na si Kristel nang madala sa National Center for Mental Health sa Mandaluyong.
Eh, dapat daw sana, nung nakitaan ko na siya ng ganon na sitwasyon, dapat daw dinala ko na siya noon. Para baka sakaling naagapan. Baka sakaling nag-mature yung utak niya.
Habang nasa ospital, napapainom ng gamot si Kristel. Nakitaan rin daw siya noon ng pagbabago. Gayunman, hindi naging malinaw kina Aling Nida kung ano ang dahilan ng sakit sa isip ng anak. Sa parehong barangay, isa pang may sakit daw sa pag-iisip ang aming nakilala.
Si Sheila, 26 na taong gulang, hindi rin niya tunay na pangalan. Mailap sa tao si Sheila. Kwento ng ina ni Sheila na si Aling Felicidad, nakapagtapos pa siya ng elementary at high school at nakapagtrabaho bilang isang factory worker sa Laguna.
Eh, mga wala pa pong isang buwan na nagtrabaho. Nag-text po sila sa tinitirhan na pupunta daw ako doon at masakit daw yung ulo ng anak mo, sabi nila.
Umuwi raw sa Nueva Ecija si Sheila. Dito na nila napansin ang pagbabago sa ikinikilos ng anak.
Iba na siya na salita ng salita, na Oscar ang kwan, binabanggit na pangalan.
Binabanggit na pangalan.
Nagwawala na po talaga, iba na po yung itsura niya.
Nagsimula na raw siyang magsalita ng mag-isa. May mga pagkakataon rin daw na nagwawala si Sheila.
Hiyaw ng hiyaw, nagwawala. Nung una po, nananakit po siya, ma'am. Kung may bibili dito, binubungtal. Ah, kakain ka?
Sa kagustuhan ni na Aling Felicidad na makabalik sa normal na kondisyon si Sheila kung saan-saan siya ipinakonsulta.
Saan niyo po siya dinala?
Una po sa mga albularyo. Ngayon, kung ilang beses na pong albularyo. Ngayon, pinadoktor namin sa... Ngayon, hindi ho inadmit. Hindi po dito karapat dapat.
Pero hindi rin naging malinaw sa pamilya kung ano ang tunay na kondisyon ni Sheila.
Basta nasabi na lang po na typhoid daw. Sabi po nila, ikwan, pumasok daw yung init sa ulo, lamig.
Meron tayong tinatawag na typhoid psychosis din. Pero yun nga, hindi siya primary mental disorder, kundi a secondary mental or psychiatric disorder. Kasi secondary siya sa medical illness, which is typhoid.
Isang kanto lang ang layo mula sa bahay ni na Kristel, nakilala naman namin si Jeric na may sakit rin daw sa pag-iisip. Panganay na anak ni Aling Gloria si Jeric, 37 taong gulang, hindi rin niya tunay na pangalan. Madalas daw na tila wala siya sa katinuan, walang tigil sa paglakad. Pero kumpara sa iba, nakakausap at naaasahan si Jeric sa mga gawain ng kanyang ina.
Pero sabi niyo ho kanina, nakakaano ho siya?
Oo, oo, nakakatrabaho.
Nagtatrabaho.
Makapagsalita siya, marunong pang sumulat. May time lang na salita ng salita, gano'n.
Anong sinasabi niyo?
Na hindi naman naintindihan ko pero kuwan, kung minsan iba-iba ang salita niya, gano'n.
Naintindihan niyo ba?
Taong 1996, nakitaan na nila ng ilang sintomas na may sakit ang anak.
Sa doktor-doktor.
Ano ho sabi nila noon? Kung sinabi niyo,
Kuwan pa ho, may barado raw na ugat.
Sa ulo niya.
Yun ho yung paliwanag ng doktor noon?
Mm.
Kung bakit ho siya ganito ngayon?
Mm. Opo, ma'am. Eh, yun lang naman ang sinabi, ma'am.
Pag sinabi ko kasing baradong ugat, I would outright think stroke. It's a medical issue more than a psychiatric issue. Although it can manifest with psychiatric symptoms, pero ang primarily, ano siya, medical or what we call organic disorder.
Nakikisaka sa lupa ng iba sina Aling Gloria at dahil sa kahirapan ay natigil rin sa pag-inom ng gamot si Jeric.
Mahal. Noon ang isang tabletas eh 120. Kaliit. Maliit eh, isang araw ang inumin niya, isang beses isang araw. Kaya nahinto ko na.
Ayon sa Department of Health, isa sa kada limang Pilipino ang nakakaranas ng mental health disorder. Hanggang ngayon, problema pa rin na may stigma o negatibong pagtingin ng publiko sa mga may sakit sa pag-iisip, katulad ni na Kristel, Jeric at Shiela. Sa tatlong pamilyang nakilala namin sa Nueva Ecija, ang pamilya lang ni Kristel ang pumayag na masamahan namin siya sa isang psychiatrist para malaman ang kanyang kondisyon. Kinunan ng impormasyon si Aling Nida sa mga naging sintomas ng sakit ni Kristel.
So meron tayong developmental problems, IQ problems, mga sa skills, hindi siya nakakaalaga sa sarili eh.
Opo.
So lahat kailangan gawin para sa kanya. Mental health problem pa rin kasi hindi umabot sa normal functioning siya, yung intellectually. Pero hindi ito yung mga sasabihin natin na ng depression o na trauma, na stress, nagkaroon ng mga nag-breakdown, nag-nervous breakdown.
Ibang forms of
Hindi siya yung ganung mental health. Ang mental health problem niya is mostly developmental.
Kailangan niyang sumailalim sa therapy sessions para matulungan siyang makalakad. Pero sa Maynila pa may pasilidad para sa kasong katulad ng kay Kristel.
Considering sa mental capacity niya, it will be more than the usual session sa mga mas nakaka-follow ng instructions. Yun, mas madali siguro turuan. Pero in her case, mas mahirap. Ito yung mga nagka-stroke na hindi makasulat, tuturuan paano magsulat ulit. Medyo special type of therapy siya eh.
therapy.
Oo.
Sa ngayon, tanging mga gamot na pampakalma at pampatulog ang inireseta sa kanya.
Walang gamot para doon. Mostly para lang mabawasan yung mga outbursts niya. No? Kasi may time daw na violent siya.
Niisip niyo po ba ngayon kung paano siya bibigyan ng routine para matuto? Oo, no? Malaking hamon din po yun, ano?
Hindi biro ang nararanasang sakit nina Shiela, Jeric at Kristel. Hindi rin matatawaran ang sakripisyong ginagawa ng kanilang mga pamilya. Ang malungkot dahil sa kawalan ng pantustos sa gamutan ng kanilang mga kaanak, tila mas lalong lumalala ang kanilang kalagayan. Hiling nila agarang tulong para sa mga gaya nila.